Magandang tanghali po sa inyo. Ako po si Jessica ng crew dito sa Bicol Miss Pagsanjan. Uh, iniimbitahan ko po kayo na kumain at pasyalan nyo itong aming lugawan na talaga namang napakasarap. Lalo na pagka naglagay kayo ng mga toppings, kagaya ng lechon kawali, goto, chicken, meron din kaming lugaw exotic, laman loob siya ng baka. Uh, may mga dumadayo na din dito sa amin, mga taga Cavinti, Maynila, kasi halos dito po siya yung ano, babaan ng bus, ganyan. Pagka naman natikman nila yung lugaw namin, talaga namang bumabalik po sila. Kaya punta na po kayo dito sa Biñan Pagsanjan, Rizal's Best Lugaw.
Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Boknoy Palaboy T V. Muli na lang maglalaboy si Boknoy Palaboy dito sa Pagsanjan, Laguna. So ayan guys, nandito tayo sa ayan, Rizal Best Lugaw. So ayan, dito lang yan sa Pagsanjan. Mulit-muli na naman maglalaboy si Boknoy Palaboy. Hanapin natin ang bida ng karsada at bayani ng masa.
Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Tara na samahan natin mulit-muli na maglalaboy si Boknoy Palaboy T V dito sa Pagsanjan, Laguna. At ating naaktuhan ang isang kainan ayon sa aking na-interview ay talaga namang binabalik-balikan at dinadayo ng mga karatig bayan dahil sa napakasarap na lugaw dito sa Pagsanjan, Laguna. At talaga namang na-interview natin ang isa na ayaw humarap dito sa ating kamera na talaga namang napakasarap, binabalik-balikan at napakaraming suki. Bagamat maiksi lang ang ating oras at tayo ay may nahahabol na oras, hindi natin natikman ang masasarap na pagkain nila dahil meron tayong program na hinahabol. Kaya sa susunod na pagbalik ni Boknoy Palaboy T V dito sa Pagsanjan ay talaga namang titikman at titingusan natin ang masarap nilang lugaw. Kaya mga padyak, mga ka-viewers, tara na!
Mga bata, ah, tatawagin ko yung maganda kong kaibigan. Kilala niyo ba si Kirara? Teka lang, ah, naubo, naubo yung shirt ko. Kirara, labas ka na! Kirara, lumabas ka na kasi nandito na tayo sa birthday party. Kirara! Ah! Nakakatakot! Hindi ako nakakatakot! Kirara, Kirara! Wow, Wow! Ang ganda mo, Kirara! Talaga? Sunog na sunog tayo ah! Misa!
Ah, po. Ako po yung nag-set up.
Ah.